Ay guys, ah, ako'y binigyan ng aking asawa ng five hundred. Ay nilagay ko sa bewang ko at ako'y pumasok sa looban na nawala. Ipangbili pa yun ng ano, ng bigas. Ay naku naman, tunay ng mamumura. Walang maisasaing pang di nahanap. Di nilang naman ako sa looban pumasok guys eh. Gawa nga ako nga ay nag-video kanina. Siniksik ko sa bewang ko yung five hundred na binigay. Na ipangbili ng bigas ay susurbihin ko din sa aking mga dinadaanan kaninang nag-video. Ay naku po, tunay na. Dini. Dini lang naman ako umikot eh. Ay naku po, tunay na pag nawala ay mamumura. Ay wala din eh. Dini balik ako din guys sa looban. Ako po. Ayun na nga lang ang pera. Ay tunay nang mawawala pa. Eh di lang naman ako umikot. Ay naku. Katakot-takot ang aabutin pag hindi nahanap. Ayun guys! Naku po! Ay tunay nang mamumura ako. Nandito yung five hundred na pambili ng bigas na laglag. Ay Diyos ko po. Ang takot ko guys. <laughs> Nang mamumura ako ng asawa ko pambili ng bigas eh. Eh, ari na nga lang pera ay mawala pa. Ay siya. Maraming salamat po sa inyo guys. At kaninang ako nag-video kanina, ay ako umuwi na ng bahay. Naalala ko yung five hundred na binigay sa akin na pambiling bigas. Ayun, nalaglag pala dun sa may puno ng ah, pinya. So ayan po guys, ako magpapaalam po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video.